Hello, hello mga katigang. Good morning. Mag-aagahan na naman tayo. Ito yung kinuha ko. Yung walang kamatayan, oatmeal at saka tatlong dessert. Mukhang ito, tikman ko na ito. Lahat ito, tikman ko na. Masarap din ito yung palaman nito. <laughs> Yung may palaman ito eh. Ayan. Masarap din. At saka ang aking panulak ay brewed coffee. Kumuha ako ng dessert kasi medyo maaga ako, may panahon na kumain. <laughs> Inagahan ko. At saka walang ano, matuloy-tuloy lang kasi Linggo, masyadong maraming sasakyan sa kalsada. Kaya tuloy-tuloy ang patakbo kanina. Kaya ngayon, eh, kakain tayo ng ano, ng dessert. May panahon eh. Ayan, yung dessert na kinuha ko. Okay, dokie mga katigang, bye-bye. Kukuha pa ako ng, nakalimutan ko kumuha ng honey para dito sa oatmeal. Okay, dokie. Bye-bye.